Oh, magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh.
So guys, into this video, I will going to show you what's happening to our barangay and our fields here in Barangay Amobocan. So ayan guys, yan, makikita nyo naman yung baha dito sa aming barangay na nagdulot ng matinding pinsala sa mga pananim na mais. Makikita nyo yung bandang part na yun, oh. May mais na po yan. Tinaniman na po, pero ayan po, nabaha, kaya po nasira. Kawawa naman po yung mga farmers. So guys, alam nyo guys, nakakalungkot lang kasi dahil alam nyo, marami nang nagtanim na mga farmers sa kanilang mga fields of corns, so that nasira lang to ng baha, ng bagyo, dahil yun nga, yung bagyo ay nagdulot ng matinding baha na sumira sa mga pananim nila, guys. Hello guys, ngayon pupunta na tayo sa river na nabaha din dito sa aming barangay. Ay, yung mga taong kasama ko na pupunta yan. Mga guys, ay mga bata, they are enjoying participating with this kind of event. You know, para lang makita nila kung ano ba yung nangyayari dito sa aming barangay. Na guys, yung mga taong ano, pumunta, <laughs> tumingin sa nabahang river namin, guys. Hello. <laughs> Hello guys, dito na tayo again. <laughs> So guys, tingnan nyo yung nangyari dito sa aming barangay. Ito po yung naabot na po yung gate nila, guys. Kawawa naman po sila. Yung mga bata po, oh, kumuha na po sila ng gamit nila.
Guys, naglalaro na sila. <laughs> Dumi ng tubig, guys. Guys, marami pang tao doon, oh guys. Nabaha na yung house nila, guys. Alam nyo guys, itong part na to eh, kwan, bukid po yan. Nabaha lang po dahil sobrang lakas ng bagyo. <laughs>
Inansay.
Guys, tignan yung bata nandiyan naliligo na sa baha. So ayun guys, yung mga taong ano, pumuntang nanood sa baha. Yan.
Oh, magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh.